Hoy!
Murag kagulangan naman ni Diari oy. Stilan. Kainit bas panahon. Uy, kamera man din no. Angay, kamera man din yun, mga kaiping, no. So by the way, mga kaiping, no, English taron na by the way. <laughs> Salamat kay mga kaiping, no, nga ano nagpasalamat nita? O sina adi ay. Sus ko. Na-achieve na nato, mga kaiping, ang 20,000 subscribers. <laughs> Pakpak. Tungod kay sa atong mga paningkamot ug sa atong mga solid supporters ug mga subscribers, naabot ta ani nga milestone sa atong kinabuhi, mga kaiping, no. Pasensya na mo sa akong background ha, kay murag natas kalasangan ba. Okay lang siya, importante makapasalamat ta sa atong mga solid supporters. Grabe, daghan king salamat kaninyo, no, nga sa 20,000 nga nagmahal sa atua. Daghan kayong salamat ninyo, no. Walay puas akong pagpasalamat sa inyong mga kaiping. Huhu! Diba, no? Bisag unsa na lang ang content atong ginabuhat ba nga para mahatagan mo og lingaw. Bahalag ako'y nauwaw.
Ginusto mo yan eh.
Diba? So daghan kayong salamat kaninyo, no, nga labi na panlagsa na kita maka-upload sa ato ang YouTube ba. Kay nagtinapulan lagi. Mao lagi na resulta sa katapol bitaw, no. Mabiyaan gyud og viewers, pero hangtod karon wa gyapon ta biyai sa ato ang mga solid supporters. Grabe nyo, mga kaiping, daghan kayong salamat ninyo, mga kaiping, no. Kini, mga kaiping, mao na ni ang sinugdanan sa pagbalik sa atong pag-content kay murag ang ato ang YouTube channel, mga kaiping, apiki na gyud kaayo, mga kaiping, no. Panlagsar kita maka vlog, maka content, diba? Muna nga maningkamot ta, maningkamot ta. Daghan tag mga vlogs kay nauna-unaan, pero ang pag-perform na lagi kulang, mga kaiping, no. Grabe, pasensya na kay huh, haggard kay itong ano, oh, grabe atong band, ato ang hairband, ay headband, mga kaiping ba. Unique ni from USA ni, mga kaiping, no. Dili ni made in China. Oh, salamat ya, mga kaiping, no. Grabe kani ang 20,000 followers. Sus, grabe gyud. Grabe gyud, daghan king salamat ninyo ha. Nga perminti gid mong naa sa likod, sa tubangan, sa kilid, sa pikas kilid.
Suporta gihapon, mga kaiping, no. Grabe. Grabe atong mga kaagi sab sa atong mga pag-vlog-vlog. Naabot pa ta sa time nga kaundangon tag vlog kay labi lagin kay murag kapoy nga laay diyon, labi na mag-inusara ka, lisod mag-vlog nga mag-inusara, mga kaiping. Lisod uy, lisod maghawid og kamera nga ikaw ra usa. Usaon nimo pagpahiluna sa angle muna nga muna tabang tabangi ko ninyo. Di ba lalim? <laughs> Bitaw, no. Sa makausa pa, dako kay akong pagpasalamat sa inyo ha, labi na sa mga solid gyud nga supporters nga wala mibiya hangtod karon, naa gyapon mo. Daghan kay salamat kay na-achieve na to ang atong goal nga 20,000 subscribers. So, ang next goal na to, mga kaiping mo, 50,000 subscribers, di ba? <laughs> Nice kay paminawon, mga kaiping ba, no? 50,000, kaya ra kay na, mga kaiping ay. Kaya ay walay imposible kung manalig sa taas. Buligan kita sa kanunay nga atong panginahanglanon adlaw-adlaw. Di lang ta magtinapulan. Maningkamot ta nga maka-vlog ta. Bawal lang tapulan ani ron oy, di ba? Kay mao naman na atong gisugdan. So atong patuyangan ug atong padayon ni atong pag-vlog-vlog kay lagi man na lang ba makahatag po tag lingaw kanunay, bisan og ngani lang ginagmay, pero at least kanunay, di ba, no? So daghan kay salamat. Mao din inyong gwapong Iping Kunuhay nga pirminting nagpaubos kay ang lami ana man sa ubos, di ba? O, so daghang salamat sa inyong mga suporta ug katong mga bag-o pang mga subscribers, daghang salamat ug sa katong wala pa nakabisita sa atong YouTube channel, palihog lang po kog bisita ninyo oy. Tuplo ka po tong subscriber button ug naa mas kilid na po'y bell button, ay po kalimti og tuplok na para kanunay kang updated sa mabago na tong uploads na videos ba, di ba, no? Anga oy, anga oy, murag maipit jud ko ani ba, di ba? So sa mga kuan diha, mga gusto diha nga magpa-shout out, comment lang mo uy kay para ma-shout out ko na to ba, di ba? So, mao kadto si Iping Kunuhay. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Peace! Walay sa wilik.